Grabe oh. Sumisid sa gata.
Ito yung panganay, tsaka ito yung bunso.
Ayan. Ako na huli natin yun. Matag pa.
Yan, bumalik kami ulit mga idol dito sa napanaan namin ng yung mamsa. Baka matimpuhan natin ulit.
Another adventure man tayo mga idol. Balik natin yung mamsa ng karaan. Kapon, wala. Nakita lang namin yung maliliit. Mga anak siguro yun. Mga ilap. Sana matsimbuhan na namin ngayon. Kung ibigay, ibigay ng may kapal. Tiger mga idol. Ako na huli natin ngayon. Sayang tao pa nakatakbo.
Nas, sa kilid yung pagpana di mo kubutan ning dagat ang tupadong.
Ito itlogan.
Ha? Siguro utlog ka sa baga murag nala ni tago.
Anak.
Kadagpish.
Ah.
Ano, ano, ragan.
Yun, dako po tayo ngayon sa shout out mga idol. Shout out po kay Steve Gualberto ng San Mateo, Rizal. Yun, salamat idol uh, sa panonood. At ganun din po kay Bitchel, shout out sa Mahiwagang Sagwan. Yun, mahiwaga talaga yung sagwan natin mga idol. At yun ang palagi natin nagagamit. At ganun din po kay Lydia Pu. Uh, at kay Dennis De La Cruz, family, family from Naic, Cavite. Yun. Ingat, ingat po kayo dyan mga idol sa Naic, Cavite. At salamat po. At kay Primitive Maharlika, shout out po. Uh, watching uh, Edmonton, Alberta, Canada. Yun, ingat po kayo dyan uh, sa Canada. Yun, shout out po mga idol. Salamat po. Ganon din po kay uh, Bruce Willis T V. Ayun, shout out sa iyo idol. Uh, Willie Servio, Serbu. Ayun, shout out po sa inyo mga idol. At ingat po kayo lagi, uh, lahat po. Uh, shout out po sa lahat, lahat na hindi natin nabanggit. Yun sa mga silent uh, viewers. Maraming salamat po and God bless always.
Eh, banagan.
Yun, pwede na.
Ulam na. Bor. Mga tiger no, gas.
Hmm.
Mga tiger ba? Gas ng tiger.
Ini kuan na diyon, taga sa kayo kuan. Lawig.
Kita ni mo.
Uwi na tayo mga idol, pero yung huli namin isa lang. Oh. Yun, buhay na. Ang huli ni Kayaman, Uber. Daan kami ng pamana dito sa tres tres. Sayang din na mag-uwi na kami kagad. Oo.
Kunti lang pamain namin. Isang punto lang kami. Dumaan na rin kami naman na.
Yun, makadali tayo.
Para so, ano, sulitin naman yung kalma. Ah, Wala kami nandaan ng ano, mamsa.
Ang mamsa, ang mamsa nagtago na.
Ah, meron daw mamsa. Ito lang mailap.
Atan. Uh, uwi na tayo. Kape tayo mga idol. Galing sa ano, sisid. At malamig. Kailangan natin magkape para mawala na yung malamig.
Be, kape.
Kape. Tagal-tagal natin maubos tong kape. Oh, ang dami pa. Tapos dalawa lang kami kasi si Rain hindi pa hindi pa nakasama.
Lahat pa sila sa bangka niya.
Sikap pa ng sarili niya magnaglaot.
Lahat sila para makabili siya ng ano, GoPro. Lahat siya mga idol para makabili ng ano, pang GoPro niya. Masisid. Kailangan kami, kulang din ng GoPro. Kailangan namin ng isang GoPro.
Yan. Tubig lang siya idol, wag mo nang lagyan ng kape. Igop mo. Yun.
Ah, sarap ng kape. Salamat sa kape.
Kape.
Ah.
Salamat sa kape. Ang lamig ng dagat. Mainit na sanang araw. Pero ang lamig. <laughs> Bugnaw sila, no? Na, daghan ni kayo. Ah.
Yan, ano to, idol?
Adobo.
Adobo.
Ito, isama natin sa adobo. Pataas natin. Ito. Ayun. Sigang. O pirito.
Prito, magprito tayo. Pa.
Ito, yung kapon. Malagono, ulo na lang. Ay, buntot na lang natira. Salin natin yan. Try natin.
Rin, Rin, Rin.
Yun, ito na si Jorin. Galing laot.
Ngayon nabuhay si Rin.
Kumusta yung laot? Idol.
Okay lang. Binigyan, binigyan tayo ng ano, ng grasya.
Jackpot ah. Binigyan si nila ni Lord ng ano, biyaya. Ang ganda ang huli nila.
Isang niyog lang gamit natin.
Gata, gata. Ngayon tayo nakagata mga idol.
Gata kami kaya nauhaw kami sa gata. Puro na lang ano, sabaw. Ito, gata tayo. Wala na kasi yung ano, ang hito. Wala nang nagpakita.
Tampo na. Malapit siguro mga hito.
Wala pang timpo yun.
Yun. Unahin yung buntot mga idol. Ano
Wala, wala ni mo.
Ito.
Para pag nag-asawa ka na, marunong ka na magluto.
Madali lang yan kapag prito.
Kailangan matuto ka lahat.
Dora, Jorin.
Lagyan natin isa sa area.
Jorin, oh.
Tulungan natin sila.
Siya ang kudkod. Buwan, three, three brothers ngayon.
Idol, idol, parang hindi ka marunong magkudkod ah. Check pala, dahil kudkod oy.
Ah, wow. Ay, wa.
Kaya kayo ko katawa.
Ako ay baba. Kapugi.
Dako ako ng bagulay.
Magpa, ano ka, magpapugi ba para si Idol ba, ba
Sana may mag-sponsor naman ng resort dyan para makagawin na si Kayaman.
para yung, yung, yung
Hindi na kailangan resor.
tinain mo yung
Planer na.
Sandirin natin. <laughs>
Sander.
Yan, bagong din siya mga idol.
Ano mga idol?
Kuha.
Oh. Hmm. Dalawa, hindi pa naluto. Tap, tap.
Yan mga idol, mga adobo. Ito na. Ang ating balat kasi bata pa to. Hindi pa to ganong matanda. Malambot pa yung balat niya. Mga idol, yung rekado pala po. Ito na. Yun, kulo na. Lagay na natin. Lagay natin maglambot bagong isda. Mga idol, kumukulo na po ang ating sinigang. Lagay natin.
Lagay na ni Kayaman. Eh,
Ang ulam mga idol. Kahit kunti lang ulam pero
ang daming.
dumami siya. Kasya na sa ano, isang pamilya. On.
Takip mga idol.
Hey.
Kunin na natin mga idol dahil luto na. Ito na naman yung sa adobong gata.
Adobo ang gata.
Mas.
Lamas mga idol oh. Hmm.
Lamas. Unahin natin yung sibuyas.
Yes. Tapos, siguro
Tapos yung Yan, bawang. Ay, luya.
Bawang.
Luya yan.
Luya pala.
Luya yan, idol.
Tapos,
Yun, panghuli natin yung ano, chili.
sili.
Luya pa yan, idol. Relax lang dyan.
Yan, si Idol lang din nagluto mga idol. Sana masarap yung pagkaluto niya.
Hindi lang tayo lang ano sa lamas. Oh, yan, sili.
Sili.
Tayo ni. Ah. Yun. Yan. Ito na, salang natin mga idol.
Yeah.
Yung pusit. Na pana. Ni. Yeah. Panghuli natin ito dahil hindi magisa, magisa yan.
Itaba lang sa kuwan.
Ipaibabaw lang natin yan sa pag may gata na si idol. Ito, itong lobster.
Meron pa isaw?
Ha?
Nagigil tayo.
Ay, init. Oh.
Ayan.
Okay na.
Ano ba mga idol?
Lagay mo na, idol. Idol Jorin.
Lagay ko na. Yun.
Pagkata ka na naman, Idol Jorin ah.
Paborito ni Kayaman mga idol. At ni Idol Milardi.
Gamit na gamit yung gata. Galing pa sa ano nilapakan.
Di usa ko na eh. Kini usa ko kini.
Salamat sa nagbigay ng nyog.
O, yung pangala. Mali. O, sige, okay na lang. Ito dapat ang una yung nilagay. Ito kasi yung unang gata. Sige, okay na yun.
Lagay natin mga idol.
Hmm. Pagitna na no.
Grabe oh. Sumisid sa gata.
Sino kaya mag-uwi-wagian?
Alam na, Jorin.
Ano yan? Takip natin mga idol oh.
Bisita natin.
Perminti ato hunasan oh.
Pwede na sila.
Sinigang. Um, adobo sa gata. Rito. Okay.
Oh, paano dito?
Manalangin mo na.
Kain mo na.
Kaya tayo manalangin ba kumain? Salamat. Panginoon, maraming salamat po sa biyaya na binigay mo ngayong araw at sa paggabay sa aming pagsisid. Lord, maraming salamat po. Lord, basbasan niyo po ang pagkain namin inihanda ngayon para magbigay ng kalakasan sa aming katawan. Lord, ito ay pinasalamatan namin ng buong marami. Thank you, Lord. Amen. Ano? Amen.
Hmm, sige, sige.
Kain na.
Hmm. Simula na, simula na! Kinuha ko usa.
Panggawin. Kain na tayo. Kain mga idol. Kain po.
Kain tayo mga idol.
Kain po.
Tapunan.
Dito.
Asa ni Jacob eh? Ang giipon mo ko dere.
Yan mga idol, yung mga bata. Kasi minsan hindi nakakatulong sa pag ano dito,
May pasok.
Pasok.
May pasok sila mga idol.
may pasok. Tapos minsan uh, may gawain sila, may mga assignment, mga ano, ay mga high school na po itong dalawa.
Assignment.
Ay yung is,
Yung isa
Isa, sa labas.
yung isa ito.
elementary.
Yung isa sa labas.
Elementary ba? Oh, yung isa elementary bunso.
Yung dalawa high school.
Yung dalawa high school na. Maraming gawain sa high school po.
Ito yung panganay, tsaka ito yung bunso.
Kaya
Iba talaga ito sa Romulo ah.
Magtakayan sila bakit may puti ang buhok nito. <laughs>
mga F four.
Ay, four. Ga.
Oh, buksan mo, Eman. Buksan mo.
Gusto natin.
Hmm, buksan mo.
Okay natin ang huli ni Idol Millards D.
Sino nakakuha yan?
Huli natin.
Ang taba.
Oh.
Oh, siguro niwang nga na.
Dah. Grabe idol oh.
Grabe oh.
Panalong panalo.
Uy, naman ka sa lamok.
Hmm?
Hmm, kain.
Hmm. Wala.
Ate-ate yun yan.
Ah, plato.
three five ang kilo niya sa Coron, di ba?
Kain mo tayo lahat. Mga idol.
Ito. Tikman natin yung lobster. Kamal.
Mon.
Okay.
Wala.
Sige.
Kuha, kuha mo laman ba?
Hmm.
Kuha mo laman. Je, alam mo laman.
Sari-sari ang ulam, may adobo, may pinirito, sinigang, may banagan.
Patikimin si Yayo. May <laughs> abot.
Natin. Sabaw.
Basta masipag. Ayo, basta masipag.
Yo.
Mm-hmm.
Hindi, hindi.
Ito na.
Kukuha.
Ito, matulor tang nani eh kay high blood na ba ta?
Hmm.
Hmm.
Ay, oo nga pala.
Hmm.
Maka-high blood naman.
Ano?
Ay, taas akong dugo ito.
High blood basta way pan may kwarta.
Dapat.
Akong dugo ni one fifty over one hundred.
Hmm.
Hindi? Sa sige, Josie, sige lang ano ka ng talbos pa sa kamote.
Mm.
No.
Yung ulo.
Kasi makatog na.
Masarap yung ulo.
May bantay cellphone.
He! He! Ay. Yung ulo yan.
Nakatilaw ko sa una na.
Hmm?
Ilahang kapitan, ho, anhing huwan.
Oh.
Karon nakatuhan karon, pila na katuig.
Oh, napon one.
Ah, parang
One five.
three eight ang kilo nito.
Mahal ka na, oy.
Hindi, ibang ano yun, klase.
depende sa ano yan, sa malaki ba.
Ibang klase yun. Ano siya, Imorata. Ah, green, ano yun. Mm,
Rinlig.
Oh.
mm,
Yo.
Ano may boxer?
Ay, kung hindi nakapana ng ganito, hindi tayo makatikim.
Yan na. Tikim.
Okay, kung hindi
Hmm.
Yo.
nakapana ng ganito, hindi tayo makatikim.
Oo.
Ay, may akang
Aw, nakakain na pala sila.
Ubos na.
May bunso na
Ligaya ni mo eh.
Kaya makuha ko baso.
huli. Bilang ko.
Hindi, hindi ako nakadasal mga idol.
Hmm, dagit sa ani ko ano.
Ano nga?
Hmm?
Ano to?
Alam na sa gata.
Mm.
Papagaling na toyo ha. Medyo na toyo na.
Ano?
Yan, nilagay doon para lagyan ni Kuya Jonas ng ano. Ang alim ito, ito?
Hmm.
Nulo kung ano sa atin.
Ito nga.
Mal! Dami kaayo eh. Saan na si Jacob? Hindi pa nakabalik.
Diba ito?
Tanggalan natin ng
Nagpalit ka.
Ito, ito. Kain.
Dito ka lang sa gitna, Lay.
Ito tabi ni Kuya Jonas.
Hmm.
Ah, puno lang yun na iyang laman.
Oo, yung sa buntot niya ba?
Mm. Mm, puno.
Saan ba? Dito pa?
Ito.
Ito, ito, ito. Yan. Magawa niyan.
Hmm, ano ka?
Ito, kok.
Ko.
Malkok, magkuha ka.
Ah, kanan ba?
Nabaso.
Nakabat.
Nagkadad.
Okay.
Tayo na gan.
Ayoko yan.
Na.
Dito sa akin, masarap.
Na.
Prito na paborito.
Hmm?
Mas masarap ito.
Ay.
Sino nagluto nito?
Ay, John Milardi.
Yeah.
Ganda na.
Meron pa doon.
Nani.
Nagata si John.